Sa isang panayam, malinaw ang posisyon ni Senate President Chiz Escudero. Aniya, ang impeachment trial ay isang legal na proseso, isang paglilitis at wala ritong lugar ang isang closed-door meeting.
Hindi ako naniniwalang isang bagay ito na pwedeng pag-usapan sa loob ng isang silid na sarado ang pintuan. Impeachment court ang Senado. Prosecutor ang Kamara dito. Hindi ito bicameral conference committee na batas ang pinag-uusapan. Hindi kami magkalebel sa isyong ito.
Sa tanong kung dapat ba ang palasyo ang pumagitna sa Senado at Kamara, at kailanman ay hindi ito pwedeng pag-usapan o pagkasunduan ng Kamara o ng Senado. Iginiit din niya ang otoridad ng impeachment court, ang Senado, na ang mga utos nito ay dapat sundin.
Wala akong nakikitang pangailangan dahil wala namang kailangan ipagitan. Dahil simple lamang naman, nag-utos ang Senado bilang impeachment court, nag-utos siya hindi lamang sa nasasakdal, pero pati na rin sa prosecution. Kautusan na sa aking pananaw at palagay ay dapat sundan at sundin.
Sa ngayon, malinaw ang paninindigan ni Escudero. Ang paglilitis ay isang prosesong dapat igalang at idaan sa wastong legal na proseso na dapat ay malayo sa anumang impluwensya, pakikipagpulong o closed-door negotiations. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.